Good morning mga garden. Welcome back to my channel, Gerasol's Family Garden. Narito tayo ulit sa munting kong garden. Sa umagang ito ay isi-share ko sa inyo kung paano ko mag-abono. Tsaka bibigyan ko kayo ng konting tips para kung paano mapanatili yung mga tanim natin na malusog palagi. So tara mga garden, samahan niyo ako. Ito nga pala mga garden, oh. Ito yung gagamitin natin ngayon, yung kumbaga yung pang-abono natin, yung synthetic. Di ko na pala pinakita sa inyo yung ano, yung pag-mix nito kasi meron ako na nagawang vlog dito eh. Sa pakipanood na lang mga garden, lalo na sa mga bago pa lang. Doon sa vlog 29, andun yun kung paano ko ang mix nito. Ito yun, oh, yung triple 14. Bale, ano, i-update ko na rin kayo para ano, para sa mga bago. Ito yung katumbas nito. Ito yung pinaglalagyan ng abono. Yung katumbas pala nito, yung isang lata ng ano, ng sardinas na ligo. Yung ordinary lang, yung maliit. Sa ihalo nyo dito sa 16 liters na ano, tubig. So, anyway, panoorin na lang nyo sa vlog 29. So ito, para madali tayo. Minix ko na para madali. Yan. At the same time mga garden, eh, paliwanag ko na rin habang nagkukwentuhan tayo para ano, yung paano man panatili natin yung maganda laging bulas ng tanim. Yan ang ginagawa ko. Kasi yung unang kong inaano dito mga garden, ano, una ko yatang tinanim dito yung sibuyas, tapos repolyo. Kailangan mga garden alternate tayo eh. Kasi para hindi ma-immune yung mga insekto yung kumakain. Kita mo ito, pinagsunod-sunod ko. Medyo hindi kagandahan masyado ngayon. Kasi halos sunod-sunod ko, tatlong <laughs> set na bale, season ng pagtanim ng repolyo. So, tingnan mo to. Buti nga naagapan ko pa eh. Kasi yung insekto dyan, imbes na yung kinakain ito dito, na-immune sila. Kala nila ganun pa rin. Yun. Yun ang naging sanhi niya. Kailangan bago ng bago. Kumbaga rotation ng crop. Para yun ang magandang gawin pag gagarden tayo. Para malusog siya. Yun. Para pag bago ng bago, naiiba yung ano nila, kakainin nila. Yun. Mga garden, ganito lang pag ano. Yan. Parang may kanal dito. Yan, ganyan lang.
Para iwas sunog. Kasi synthetic to mga garden eh. Yan. Pero ang una nito, yung initial nito, nilagyan ko na ng ano, input na organic, yung vermicast. Yung pupo ng bulate. Yan. Ano pa to eh? November 23. Yan o. Bago pa lang. Yan dito. Kasi pag sinunod-sunod niyo pagtanim ng garden, sibuyas din ulit. Ano? Yung kumbaga yung sakit nitong sibuyas, na ano na sila, ganun pa rin. Kaya iba-iba dapat. Alternate siya. Rotation ng crop, kumbaga ba. <clears throat> Yan. Yan sekreto yung mga tips mga garden pag gusto natin mamanatili yung ano, maganda yung bulas ng tanim. Hindi natin susunod-sunod rin pagtanim. Parang ito repolyo, tinan nyo. Ngayon lang nakaka-recover. Ngayon lang pa nga na-develop yung heads niya. Yan. Yan masama epekto ng sunod-sunod. Yan. Yan mga garden. Talong naman tayo. Yan yan, hindi masyadong marami. Kung natatandaan nyo mga garden, itong ano, itong talong. Dati may ano to eh. Naalala nyo na pinuruning ko kasi isang taon na yan mahigit eh. Pinalitan ko ng bago. Pero talong pa rin. Pag ganito mga garden, pag nag-ulit kayo ng tanim, kumbaga talong ulit. Medyo papahingahin nyo ng ano, ng 1 month or 2 months para makarecover yung lupa. Yan. Para mamatay yung ano niya, yung sakit niya ang dala ng talong. Kasi talong ulit ang tinanim eh. Kung iba, okay lang. Iba yung tanim mo. Eh ito, sunod-sunod pag ang tanim ko eh. Yan. Malayo lang kasi ang ugat nito, malayo na, hindi dito na. Yan. Yan, mga garden. Oh. Pahingahin mo lang ng mga 2 buwan. Okay na yun. Tapos tayo man umulit. The same din na crop. Yan. Yan lang sikreto mga garden pag ano. Yan. Kasi itong talong, ano ito, tumatagal to ng isang taon mahigit eh. Pag medyo lagpas na ng isang taon, ano na siya, medyo mahina na siya magbunga. Kaya kung papalitan, papahinga mo muna. Kung talong din ulit yung tatanim mo. Yan.
Ang garden, oh. Yan lang. Yan, garden. Hintay-hintay na lang natin to. Yan, kasi nagsisimula na siyang ano eh. Yan, oh, may bunga na, namumulaklak na siya. Oh. May bunga na siya, yan, oh. Ito. Kailangan na yan, ano, suporta ng abono. Yan. Yan mga garden, oh. Yan yung mga garden, oh. Pakita ko lang sa inyo nangyari, oh. Ito, naalala niyo yung latest vlog ko nakaraan. Na nirecover ko siya para spray ng organic. Ngayon lang, oh. Ngayon lang nagsisimula mag ano, develop yung heads niya, oh. Yan, dapat nga mabulas na yan eh. Ito nasira, oh. Oh. Sira, oh. Ewan ko lang kung magtutuloy pa yan. Lalo na to. Malalaki sana eh. Ito, buo na, oh. Kaso naapektuhan pa rin, oh. Yan, oh. Makita nyo ka-garden, oh. Lalo na yun sa kabila, oh. Kinain talaga siya. <clears throat> Yan. Yan mga garden. Yan ang epekto ng ano, yung pag-uulit ba ng the same crop. Kaya dapat ang gagawin alternate. Repolyo ngayon, pechay naman sa ano, o kaya sili, kamatis, ganun. Para yung naiiba yung panlasa ng insekto na kumakain. Yan. Ganun yung gagawin nyo mga kagarden kung tataniman kayo. Sa mga garden din nyo na itatanong. Kaya napapansin nyo ba na bakit nakulong to? Hinalo block ko. Pwede naman di bang rekta sa lupa. Ang purpose kasi nito kaya kinulong ko, ano, para hindi madali ma-flush out yung mga organic na nilagay natin, mga abono kumbaga. Nutrients niya, lalo na pag malakas ang ulan. Yun, madali siyang ma-flush out. Kaya ito, nakakulong siya. Malakas man ang ulan. Buti ngayon ay summer. Hindi siya nag-uulan. Eh kung tag-ulan, eh maganda depensa. Andito pa rin. Hindi maubos kagad yung nilagay natin ano, nutrients. Pasensya na kayo sa boses ko mga garin. Medyo namamaos ako eh. Galing ako sa medyo sipon tsaka ubo-ubo. Yan, mga garden. Yan, mga garden, oh. Yan, oh. Antayin na lang natin yan. Okay na yan. So yan mga garden. Yun na lang tatandaan nyo mga garden pag ano, kailangan palit-palit tayo ng tanim para maganda ang kalalabasan. So yun lang mga garden, kung maisisip ko to sa magang to. Sana medyo meron kayo nakuhang kaunting kaalaman tungkol sa pagpapalit-palit ng crops para hindi madamage ng mga insekto. Mga garden, bye-bye.
Why you keeping me waiting?
God bless.